Ayan mga lodi, good morning po sa ating lahat. Ayan po, pinakita ko lang sa inyo sa aming paglapag. Galing po kami sa N A I A at ito na po kami sa Ozamiz City mga lodi. At ang daming talagang mga tao mga lodi na bumaba din sa isang uh, eroplano. At ito na po kami dyan, no? Super haggard kami dyan mga lodi dahil nga sa sobrang sobrang puyat kami dyan mga lodi kasi hindi man kami nakatulog doon mismo sa N A I A, no? O, dumating po kami ng mga twelve ng gabi at pagkatapos ang schedule po namin ay alas singko na ng madaling araw. Diyan po kami sa oras na yan ay mga alas sais imedya na po kami, no? Sandali lang talaga, one hour lang mahigit. At ito na po, nakikita na po natin mga lodi, yung iba kanya-kanya na po yung posisyon at kanya-kanya talaga dyan nga nagpapapicture. Ay nako po, ako mismo dyan, hindi ako nakakuha ng picture dahil sinaway na naman kami ng mga gwardya. At okay lang po, ang importante nakapag-video ako, no? Maliit lang naman siya na lugar sa Ozamiz pero at least safety po kami. Safety at naging busy po kaming lahat dyan, no? Sa kaliwat kanan, likod, mga lodi, nakikita natin dyan, ah, nagbibidyohan talaga para lang ah, mayroong ebidensya. At ito na po mga lodi, no? Sayang-saya po namin dyan nga nakalapag ang aming sinakyan na eroplano dahil uh, sa taas pa lang mga lodi, naramdaman ko ng takot, no? Sobrang, sobrang nervyos mga lodi. Ako talaga ay isang nervyosang babae, no? Hindi ko talaga maiwasan, marami ka mga iniisip habang nasa itaas ka ng eroplano. Haggard man kami dyan, pero nagpapasalamat din kami una sa lahat kay Lord na nakarating kami ng maayos. Ayan po, no, mga kapatid ko, pamangkin, andyan kami lahat yan mga lodi. At kami dyan, naramdaman namin ang gutom. Naghahanap na po kami dyan ng kainan. Pero ayan po, nakikita niyo dyan mga lodi. Dumaan kami dyan sa... Ayan po mga lodi, dumaan po kami sa loob at yung ibang mga tao. At ito na po, dumaan po kami sa loob at yung iba naman sobrang busy sa pagkuha sa kanila mga, ba mga bag, mga lodi. At ito na po, lumabas na kami para po ipakita namin sa inyo na nandito na kami at yun, no, mga pamangkin, kapatid, andito kami sa labas. At ito na po, maraming salamat sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Marami sa inyong lahat sa panonood ng aking munting video. Sana po huwag kayong magsawa. Okay, maraming salamat sa ating lahat. God bless you and see you next my video.